Nandyan ka, iniisip na ang pag-ibig ay apoy, pagmamadali, o isang tao na nagpapalutang sa'yo. Pero pakinggan mo ito, hindi ito pag-ibig, ito ay ilusyon. Ngayon, isang matanda na may mga mata na puno ng kwento ang magpapakita sa iyo ng isang bagay na hindi mo kailanman napansin. Hindi siya nangangailangan ng maraming salita, kundi isang katotohanan na kakaunti lamang ang nakakaunawa. Ang pag-ibig na mahalaga ay hindi yung nagpapalipad sa iyo at saka ka iiwanan. Ang tunay na pag-ibig ay yung nananatili kapag ang lahat sa paligid mo ay gumuho. Yung hindi na kailangang patunayan ang anuman dahil bahagi na ito ng iyong pagkatao. Naghahanap ka ba sa tamang lugar? Pinapayagan mo bang mahalin ka ng tunay? Magmuni-muni ka. At huwag ka nang linlangin pa. Handang-handa i na bang makita vene laging nandoon yay harap eh. Bigyang pansin mo ito. Naisip mo na bang ilang beses kang nagbigay sa mga taong hindi naman nagbabalak na manatili? Ilang beses mong nalito ang pagnanasa sa pag-ibig, pangako sa pakikipag-ugnayan, mga magagandang salita sa katotohanan. Ilang taon ka nang nalilinlang? Tumingin ang matandang may karunungan sa iyong mga mata at sinabi ito ng walang paligoy-ligoy, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa kung sino ang nagpapawis sa iyo. Ito ay tungkol sa kung sino ang nagpapadali ng iyong paghinga. Nainis ka ba dito? Mabuti. Dahil nangangahulugan ito na, sa kaibuturan, alam mong natagalan ka na sa paghabol sa mga bagay na hindi naman sa'yo. Ang pag-ibig na iyong pinapangarap, na ipinagbibili sa iyo sa mga pelikula, kanta, at nakakabighaning kwento, ay hindi higit sa isang baluktot na refleksyon ng katotohanan. Gusto mo ng densidad, emosyon, ang adrenaline ng hindi pag-alam kung ano ang susunod. Pero ano naman kapag dumating ang katahimikan? At kapag ang alindog ay naglaho? Sino ang natira? Ngayon pakinggan mo ito, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung ano ang nararamdaman mo sa mga magagandang sandali, kundi sa kung ano ang mananatili kapag lahat ay nagiging mali. Alam ito ng matanda dahil nakita na niyang nagiging alikabok ang mga pangako, nawawala ang mga pangakong walang hanggan, at, sa parehong oras, nakita niyang ang mga tahimik na sulyap ay nagdadala ng buong buhay. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa kung sino ang nagbibigay sa iyo ng kilig. Ito ay tungkol sa kung sino ang humahawak ng iyong kamay kapag ikaw ay gumuho. At narito ang katotohanan na maaaring ayaw mong marinig, ibinibigay mo ang iyong puso sa mga tao na walang kakayahang hawakan ito. Nag-aalay ka para sa mga taong marunong lamang tumanggap, tumatakbo ka papunta sa mga ayaw ng lapit, at nauubos ka para sa mga walang intensyon na manatili. At pagkatapos? Pagkatapos, nagtatanong ka kung bakit palaging nasasaktan, kung bakit nararamdaman mo ang kawalang sigla na tila walang makapagpuno. Ang problema ay hindi kailanman ikaw na umibig ng labis. Ang problema ay palaging ang mga pinili mong mahalin. Sino liyan talagang mamahal ay iyong puso? Isipin mo ng mabuti. Nakakita ka na ba ng isang tao na talagang nakakita sa iyo sa kabila ng mga salita?
Isang tao na hindi kailangan ng malalaking kilos para ipakita na nandyan siya. Ang pag-ibig ay hindi nakasalalay sa mga maayos na talumpati, sa mga pangako na nagtatagal lamang hanggang sa susunod na pagkaabala. Ang tunay na pag-ibig ay nasa mga mata ng taong nananatili, sa kilos ng isang taong hindi kailangan tawagin para makasama ka. Ngunit ikaw, bulag na pinabayaan ito. Dumadaan ka sa tamang tao habang nagmamadali papunta sa maling daan. Ibinibigay mo ang iyong oras, iyong enerhiya at iyong kapayapaan sa mga taong nagtatanong lamang sa iyo. At ngayon, tinatanong kita, bakit mo pa rin tinatanggap ito? Bakit ka nagpipilit na maniwalang ang pag-ibig ay kailangang maging mahirap, masakit, at komplikado? Sino ang gumawa sa iyo na maniwala na ang halaga ng pag-ibig ay kung ito'y nagkakahalaga ng lahat sa iyo? Ang pag-ibig ay hindi digmaan. Ang pag-ibig ay hindi sakit. Ang pag-ibig ay hindi isang tao na dumarating at umalis sa kanyang sariling kagustuhan. Tumingin ang matanda sa iyo at nagsabi ng isang huling bagay bago umalis, tumigil ka na sa pagtanggap ng mga mumo at simulan mong makita ang mga taong nandyan na sa iyong tabi nang hindi kailangang magmakaawa para sa iyong atensyon. At ngayon, sabihin mo sa akin, sa wakas ba ay naintindihan mo na o kailangan mo pang mawalan ng higit pa upang makita? Ang katahimikan ay naging mabigat matapos sabihin ng matanda yon. Ang kanyang mga salita ay naroroon, umaalingawngaw sa loob mo, at ang di pagkakaaliw ay hindi maaring ipagwalang bahala. Alam mo na sa kaibuturan, na karapat-dapat ka sa higit pa. Ngunit bakit mo pa rin pinapayagan ang sarili na tanggapin ang mas kaunti? Marahil dahil, sa isang baluktot na paraan, natutunan mong ang pag-ibig ay kailangang makuha, na kailangan mong lumaban upang ito ay pahalagahan. Ngunit makinig ka mabuti, ang tunay na pag-ibig ay hindi ka naglalagay sa isang laban. Ang pag-ibig na karapat-dapat ay hindi ka pinapaisip kung ito ay kapwa. Ilang beses ka nang nagmakaawa para sa kaunting atensyon? Ilang beses kang tumanggap ng mga kapirasong pagmamahal dahil iyon lamang ang kayang ibigay ng isang tao. At mas masakit, ilang beses mong nalito ang kawalang interes bilang isang hamon. Na parang, sa isang paraan, sapat na kung magpupumilit ka ng kaunti pa upang magbago ang lahat. Ngunit hindi ito nagbabago. Hindi kailanman nagbago. Hindi na ito magbabago. Dahil ang tamang pag-ibig ay hindi kailangang pilitin. Ito ay simpleng nangyayari. Nagbigay ka ng napakarami sa iyong sarili para sa mga taong hindi kailanman nagplano na hawakan ka. Umaasa ka sa mga sagot na hindi kailanman dumating. Nakakapit ka sa isang taong matagal ka nang pinakawalan. At bakit? Dahil masakit aminin na mali ang iyong pinili. Dahil mahirap tanggapin na nag-invest ka ng oras at damdamin sa maling tao. O baka naman, sa kaibuturan, takot kang mag-isa. Yan itakot na mag-isa ay naghahadlang S E C F L A, hindi karapat-dapat ito ang katotohanang kailangan mong harapin. Madalas, hindi ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa takot.
Ang takot sa kawalang anuman. Ang takot na aminin na, nang wala ang taong ito, kailangan mong matutong kumpleto sa iyong sarili. Ngunit tanungin mo ang iyong sarili, ano ang higit na nakakatakot, ang mag-isa o patuloy na makontento sa mga bagay na nakakasakit sa iyo? Isipin mo ito. Isipin mo ang lahat ng beses na humiga kang umaasa sa isang mensahe na hindi kailanman dumating. Isipin mo ang mga pangako na naiwan sa ere, sa damdamin na umiiral lamang kapag ito ay maginhawa. Hindi ito pag-ibig. Hindi ito kailanman naging pag-ibig. Tama ang matanda. Ang tunay na pag-ibig ay ang nananatili kapag natapos na ang euphoria. Ito ang hindi nangangailangan ng laro, hindi naglalaho ng walang paliwanag, hindi ka pinapagawa ng mga bagay para sa kapiraso ng pagmamahal. Ngunit upang matagpuan ang pag-ibig na ito, kailangan mong gawin ang isang bagay na marahil ay hindi mo pa nagagawa dati. Itigil ang paghabol sa mga tao na nag-iwan sa iyo sa stress at tingnan ang mga taong nasa iyong tabi na. Dahil dito, maaari mong isipin habang ginagastos mo ang iyong enerhiya sa pagtatangkang maging sapat para sa mga taong hindi ka kailanman pipiliin, may isang tao na ibibigay ang lahat upang mapansin ka. At ngayon? Ano ang gagawin mo sa katotohanan nito? Ang katahimikan pagkatapos ng katotohanan ay nakakabingi. Maaari kang subukang tumakas, maaari kang magdistraido, ngunit sa kaibuturan, may isang bagay sa loob mo na nagbago na. Dahil ngayon alam mo na. Ngayon nakita mo na ang laging nandoon, ngunit pinili mong baliwalain. Kaya ano ang gagawin mo? Patuloy ka bang magsisinungaling sa iyong sarili na kailangan mong makipaglaban para mahalin? Magpupumilit ka bang manatili sa isang kwentong umiiral lamang sa iyong isipan? Mawawalan ka ba ng oras na nagtatangkang ayusin ang isang bagay na hindi kailanman buo? Makinig. Ang tamang pag-ibig ay hindi ka binibigyan ng pagdududa. Hindi ito nawawala. Hindi ka pinapaisip sa iyong sariling halaga. Akala mo ba ay may mahal ka? Magandang bagay. Pero ang pag-ibig na walang kapalit ay hindi pag-ibig. Ito ay pagdadalang tao. Ito ay pag-asa. Ito ay takot na mag-isa. At itatanong ko sa iyo, sino ang nagturo sa iyo na kailangan mong tanggapin ang mas mababa sa iyong nararapat? Sino ang naglagay sa iyong isipan na ang pag-ibig ay ito, sakit, kawalang kasiguraduhan, pagmamakaawa para sa atensyon? Dahil hindi ito. Hindi kailanman. Hinding-hindi ito mangyayari. Alam El Venri kailangan mong gawin, ngunit wala kang kaligtasan, maaaring naintindihan mo na ang lahat ng ito, ngunit hindi mo pa rin magawang kumilos. Alam ko. Ang takot ay nakakapagpahinto. Iniisip mo na kung bibitawan mo ang taong ito, maaaring hindi ka na makatagpo ng katulad niya. Ngunit ito ang tanong, hindi inais na makatagpo ng katulad niya. Isang tao na mahal ka lamang kapag ito ay nakabuti sa kanya. Na nawawala at bumabalik kapag gusto niya. Na nagsasabing may pakialam, ngunit hindi kailanman gumagawa ng anuman upang patunayan.
Sanay ka ng tratuhin bilang isang pagpipilian na nakalimutan mo na kung paano maging prioridad. Ngunit pakinggan mo ako, nararapat kang maging pagpipilian ng isang tao, hindi isang libangan. Nakita ng matandang marunong ang lahat ng ito sa iyong mga mata bago niya sabihin ang huli niyang pahayag. Alam niya na magkakaroon ka pa rin ng takot. Nasusubukan mo pang maghanap ng mga dahilan. Na maaaring iniisip mo pa ring bigyan ng isa pang pagkakataon ang isang taong hindi kailanman natutong mahalin ka. Ngunit ngayon, ang pagpili ay sayo na. Sa wakas ay nakikita mo na. Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. Kaya't sabihin mo sa akin, magpapatuloy ka bang manghimasok sa mga bagay na nakasakit sa iyo ng maraming beses o sa wakas, papayagan mong maranasan ang pag-ibig na nararapat sa iyo? Alam L N A ba ni totoong yari? Ngayon, inay tapang ibang kumilos. Ang pinakamahirap ay hindi ang maunawaan. Ang pinakamahirap ay ang tumanggap. Dahil ang pagtanggap ay nangangahulugang gumawa ng isang hakbang, at ang paggawa ng hakbang ay nangangahulugang putulin ang lahat ng bagay na, sa isang paraan, nagbubulag pa rin sa'yo. Ngunit makinig ka sa akin. Hindi mo na maaaring lokohin ang iyong sarili. Hindi matapos ang lahat ng nakita mo, naramdaman at naranasan na. Ilang beses mo pang kailangan daanan ang parehong sakit para maunawaan na ito ay hindi pag-ibig. Ilang masalimuot na gabi, ilang mensahe ang iyong inapura, ilang nakakahiya at tahimik na sandali ang maaari mong tiisin. Binalaan ka na ng matanda. Ang tamang pag-ibig ay hindi tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo kapag maayos ang lahat, kundi tungkol sa kung sino ang nananatili kapag nagiging mahirap ang lahat. Ngayon, tingnan mo ang paligid mo. Sino ang narito? Sino ang hindi kailanman kinailangan pang kumbinsihin na manatili? Sino ang hindi kailanman naglaro sa iyong puso? Sino ang laging nandiyan sa iyong tabi, kahit na hindi mo namamalayan? Dahil ito ang katotohanang may kirot, nagsayang ka ng masyadong maraming oras na sinusubukang akitin ang isang tao na hindi kailanman naghangad sa iyo sa parehong paraan. At habang nagaganap ito, pinabayaan mo ang sinumang handang lumaban para mahalin ka sa tamang paraan. At tinatanong kita, hanggang kailan? Iyan din ay hinahanap n. Kung sa tingin mo ay sa ilang pagkakataon magbabago ang taong ito, na isang oras ay mapapansin ang iyong halaga at lalapit sa iyo, kung ganon, sabihin mo sa akin, gaano pa katagal ang handa mong maghintay? Dahil marahil ito ang iyong pagkakamali. Iniisip mo na ang pag-ibig ay walang katapusang pasensya, na kung bibigyan mo ng kaunting panahon, isang pagkakataon, ang lahat ay magkakasundo. Ngunit kailangan kong maging brutal na tapat sa iyo, ipinakita na ng taong ito kung sino siya. Ikaw ang ayaw maniwala. At alam mo ba kung ano ang mangyayari? Wala. Walang-wala. Patuloy ka lang dyan, nag-aasang walang kabuluhan, sinasayang ang iyong enerhiya, napapagod para sa isang bagay na patay na.
At ang taong iyon? Magpapatuloy sa kanyang buhay, tulad ng dati, dahil alam niyang andyan ka lang palagi, naghihintay. At hindi mo nararapat ito. Hindi mo kailanman narapat. Ngunit may isang paraan lamang upang baguhin ang kwentong ito, itigil ang paghihintay na magbago ang iba at, sa wakas, baguhin ang iyong sarili. Kailangan mong pumili para dahil sarili sa pagkakataong ito, hindi ito tungkol sa iba. Tungkol ito sa iyo. Tungkol sa pagtingin sa salamin at pagtatanong, ano ang ginagawa ko sa aking sarili? Bakit patuloy kong tinatanggap ang napakaunti? Dahil sa huli, ang pag-ibig na hinahanap mo ay kailangang magsimula sa loob mo. Gusto mo ng taong tunay na magmamahal sa iyo. Kaya't itigil ang pagtigis sa hindi ka naman minamahal. Itigil ang pakikipaglaban para sa isang taong hindi kailanman lumaban para sa iyo. Napansin mo na ba na wala ng laman doon? Naramdaman mo na ba ang kawalang ginhawa ng isang pag-ibig na hindi kailanman umiiral ng buo? Ngayon, isang bagay na lang ang natitira, magkaroon ng lakas ng loob na bitawan. At ngayon, sabihin mo sa akin, patuloy ka bang lokohin ang sarili mo o sa wakas, pipiliin mo ang iyong sarili? Kailangan nes pang makaramdam ng ensya, matinding sakit para maunawaan. Dahil kung kailangan mo, maaari mong ipagpatuloy ang pagtitiyaga. Maaari mong ipagpatuloy ang pagsisikap na patunayan ang iyong halaga sa isang taong hindi ka kailanman tunay na nakita. Maaari mong ipagpatuloy ang pagkapagod, ang pagpapaliwanag sa sarili, ang pag-aangkop upang magkasya sa espasyong iniaalok sa iyo ng taong iyon, kahit na ang espasyong iyon ay masyadong maliit para sa lahat ng maibibigay mo. Ngunit makinig ka, kung mas pinapaliban mo ang desisyon na bitawan, mas maraming oras ang nawawala sa iyo sa pamumuhay ng talagang nararapat sa iyo. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi dahil sa nawala ka ng isang tao. Ang sakit ay nagmumula sa iyong sariling pagtutol na tanggapin na ang taong iyon ay hindi kailanman sa iyo upang mawala. Masakit dahil gusto mong iba ito. Masakit kasi nagbuo ka ng isang kwento sa iyong isip na hindi kailanman umiiral sa kabilang panig. Ngunit sabihin mo sa akin, anong silbi ng pagmamahal sa isang tao na nagdududa lamang sa iyong sariling halaga? Maaari ka pang maghintay. Maaari ka pang magpanggap. Pero ang katotohanan ay lalampas ang panahon at, balang araw, titingala ka sa likod at magtatanong, bakit ako nag-aksaya ng panahon? At ang sagot ay magiging masakit. Dahil mapapansin mong ikaw ang nagpaiwan sa sarili mo. Ikaw ang nagpatuloy. Ikaw ang umirap sa lahat ng ebidensya. At kapag sa wakas ay nagpasya kang lumaya, mapapansin mong nagagawa mo na ito noon pa. Ilri takot e ran. Kaya basahin L A K. Ano ang talagang nakakatakot sa'yo? Ang walang laman na puwang nasusunod. Ang kalungkutan. Ang takot na hindi mo na makikita ang isang taong tunay na magmamahal sa'yo. Kaya pakinggan mo ako ng mabuti, mas masahol pa sa pagiging nag-iisa ay ang makasama ang maling tao. Mas masakit pa ang mawala ang isang tao na wala na sa iyong buhay, kaysa maramdaman ang presensya ng isang taong hindi naman tunay na naroon.
Kailangan mong maunawaan na may malaking pagkakaiba sa pagitan ng makasama ang isang tao at ng tunay na minamahal. At ngayon, silipin mo ang iyong kwento. Tignan mo ang lahat ng beses na sinubukan mong makipagsapalaran, nagpunyagi, nagbago para sa iba. Tignan mo ang lahat ng inialok mo. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang natanggap mong kapalit? Dahil kung ang natanggap mo lamang ay pagdududa, kawalang katiyakan, mga piraso ng pag-asa, mga walang laman na sagot kaya't patawarin mo ako, pero hindi ito tunay na pag-ibig. At ngayon narito ang pinakamahirap na bahagi, tanggapin at magpatuloy. Iniisip mo bang hindi mo kayang gawin ito? Iniisip mo bang hindi ka pa handa? Kaya't sabihin mo sa akin, ano pa ang dapat mangyari para maintindihan mo na sapat na? Dahil kung maghihintay ka pa, lalo ka lang mag-ipon ng sugat. Alam L N A B N sagot. Ngayon, kumuha rin ng desisyon. May oras na darating na wala nang makakapagpasya para sa'yo. Nagsalita na ang matandang pantas. Nagsalita na ako. Ngayon, ikaw na lamang ang natitira na tumanggap. Kaya't sabihin mo sa akin, patuloy ka bang magdadala ng bigat na ito o sa wakas ay magpapalaya ka na? Ngayon ay nasa iyo na. Wala nang iba pang makakapagpasya para sa'yo. Nakita mo na, naramdaman mo na, nagdusa ka na. Napansin mo na ang pagpatuloy sa pagbibigay sa isang tao na hindi ka pinipili ay isang daang walang likuan. Ang pag-ibig ay hindi dapat isang laro kung saan isa lamang sa mga panig ang nagsisikap. Karapat-dapat ka ng higit pa. Palagi ka ng karapat-dapat. At ano ang gagawin mo ngayon? Ignore ang lahat ng ito at patuloy na nakadikit sa ilusyon. Maghihintay ka ba ng isa pang pagkabigo, isa pang luha, isa pang madaling araw ng kawalang katiyakan? O, sa wakas, pipiliin mo ang iyong sarili. Pakinggan mo ng mabuti, wala ni isa ang makapagbibigay sa iyo ng pag-ibig na hindi mo unang ibinibigay sa iyong sarili. Kung gusto mo ng isang taong tunay na magmamahal sa iyo, kailangan mong simulan ang pagtatakda sa iyong halaga. At ang unang hakbang para dito ay ang putulin sa ugat ang mga bagay na nag-isip sa iyo. Dahil ang katotohanan ay matalim, ngunit kinakailangan, kung ang taong ito ay talagang nais na makasama ka, nandyan na siya. Walang mga dahilan, walang mga laro, walang mga walang kabuluhang pangako. Ang tunay na pag-ibig ay walang puwang para sa mga pagdududa. Ngayon, tumingin ka sa loob mo. Harapin ang katotohanan ito. Ano ang humahadlang sa iyo? Ang takot. Ang kawalang katiyakan. Ang pagkakapit sa isang kwentong hindi kailanman naging kapalit. Ano man ito, panahon na upang bitawan. At kapag ginawa mo ito, kapag nagkaroon ka ng lakas ng loob na putulin ang tanikala at magpatuloy, mapapansin mo na ang pag-ibig na talagang mahalaga ay hindi kailanman kailangang pilitin. Iyan na desisyon yalay nasa iyong ilid kamay. Ngayon yulay oras L N A. Nakaramdam ka ba na ang teksto na ito ay direktang umusap sa iyo? Kaya't huwag umalis nang hindi nag-iwan ng iyong komento dito sa ibaba. Sabihin mo sa akin, ano ang nararamdaman mo habang binabasa ito?
Handa ka na bang palayain ang iyong sarili? At kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyo, i-like mo ito upang marami pang tao ang makakita sa katotohanan ito. At syempre, mag-subscribe sa channel para hindi mawalan ng mga nilalaman tulad nito. Dahil hindi pa natatapos ang paglalakbay na ito, at nais kong makasama ka hanggang sa dulo. Ngayon, sabihin mo sa akin sa mga komento, magpapatuloy ka bang lokohin ang iyong sarili o, sa wakas, pipiliin mo ang iyong sarili?